Jupiter, yung maayos na pagbaba ng hapon.
Nandito na kami sa pier ng Calapan. Papunta na po kami ng Batangas para sa akin nakaschedule na M R I bukas. At uh, isasabay na rin po natin ang two D echo para sa ating puso. So huwag po kayo magkakakala, samahan nyo kami. Kasama ko po si Manak. Samahan nyo kami sa aming biyahe papuntang Batangas. Init, sobrang init. Thank you. O, diba? May seven eleven. Say.
Kakasubo mo na, kakasubo mo kami, tapos hahawa ka sa akin. Amoy laway ka.
Wala na sa aircon, dito tayo. Ang daming pasahero. Ito may isa. Yun. Hindi wala kayo katabi doon? Okay lang. So, isa pa, darling. Hanap ka, Baklush.
Namin ang aming paglalayag papunta sa inyong destinasyon ay ligtas at malayo po sa
Pagsakay ng barko, alamin agad kung saan.
sa aming safety briefing. Sit back and relax at sana'y mag-enjoy kayo sa inyong biyahe. Ingat po!
Si Bana ka nakarami, ako Skyflakes. <laughs>
Ito lang po nakayanan namin, sorry po. Nagtitipid.
Ayan. Ito yung sa akin. Hi, welcome to Batangas. Dito na tayo. Ay, sorry.
Last year naman po, si Richard naman yung nasa wheelchair. So ako naman yung aligaga dito sa paghahanap ng shuttle na maghahatid sa amin sa... Saan nga ba? Sa bus or sa ano? Parang gano'n, oo.
Ay, dati ay sa bus.
Sa van.
Tayo Manila.
<laughs> Baliktad naman ngayon. Siya naman na naaalala sa akin dahil ako eh. Parang hinihingal. Ay.
Ang saya-saya ng travel.
<laughs> Buti ka ba nga nakaramen? <laughs> Ako Skyflakes. Tiis. Susundin po tayo. Susunduin tayo ni Jana sa kanyang car. O, diba? Tingnan natin, baka nandiyan na siya sa labas.
Kaputang ko, mamaya ng iyo.
Wala-wala pa.
Iwa isong, oh. Yun, kasi siya okra.
Ha? Ayan, two percent na lang. Kami na lang dalawang nandin eh. Kanina pa kami naghihintay rin, mag-iisang oras na. Ah, parang lalong nadagdagan ng sakit ko eh. Okay ka lang? Ay, hindi na siya makasagot.
Parang, parang pug, parang puyat na pugita ako. <laughs>
Ay, naku, Diyos ko.
Malayo naman ang S M, kaya, oo.
Wala pa rin. Ay, naku, pinadala ko na siya ng picture na tuwang-tuwa kami. Ayan. <laughs> Ay, malapit na raw naman siya eh, oh. Kainis!
Ayun na yan. Ay, wala.
Ha? Entertain me, entertain me, ha? <laughs> Nadala yung maleta natin, ano? O baka yun ang yellow na yan.
Oh, baka yan nga, yun nga.
Ayan na nga, ayan na nga, Richard, go! <laughs>
Walang yak!
Go, banatan mo, go!
Walang yak! Kanina pa kami! Ay,
Ito nga ba na may prosesyon?
Lucrecia ka! Ay kung hindi nagkatawagan tayo, di wala na.
Ay gawa dito nang hirap maghanap ng tricycle.
Eh, naku, gutom na ako, Ineng.
Na, asan gayon?
Promise.
Hello, Jello.
Baby, Cody.
Hello, ang ganda ng aso ninyo. Ito ba yung dati?
Yung pa-birthday po sa akin.
Abak. Wow!
Ano yung bata?
Kaganda.
Bawa.
Ayayamanin ng aso eh.
Naku, mahina.
Ano?
Marte. Cody.
<laughs> Ay, si Madi? Ano sa kabila?
Naka, nakagat ako ano. Bebe.
Madi!
Cody.
Madi!
Cody Marte.
Hi! <laughs> Hi! Hello, baby!
Ganda naman ito.
What can you say? Dumating ang Tito Obet. <laughs> Okay po, so maraming salamat sa iyong pagsama. At uh, hindi pa tayo tapos. Punta lang ako ng S M kasi naubusan siya ng charger. Wala siyang charger, bibili siya. Tapos bibili rin ako ng pagkain na bagay sa akin. At syempre, bibili ko sila ng ulam nila. Ayun. Kasi wala man akong pasalubong na dala. <laughs> Kalimutan ko na bibili ko sila ng ulam. Ayan.
Pagod na pagod.
Ano?
Sobrang pagod na pagod.
Kaya nga.
Kitang-kita naman kayo, napaka-fresh sa mukha ko.
<laughs> Ako rin. So, tapos mamaya po, susunod tayo ng, ng mga Ate Christy at sa kanila tayo tutulog sa kapatid kong pang-apat. Ayun. So pagkatapos si Kuya Lito at ni Ate Malen, makikilala niyo naman Ate Christy. At bukas, papakilala ko naman si isang pang kapatid, si Kuya, si Ate Verning. Okay? So, let's go! Lalagyan natin ng mga camera. May sakit na talandi pa, pasensya na. Nagsasaya-saya lang. Ikaw nga yung mag-model na rin. Wow. <laughs> Lugaw tayo, lugaw, lugaw.
Liit. Pero ang laki ng camera niya.
Hanggang Batangas ay lugaw.
Ulwang-ulwang ang camera.
Ayan.
Oo, yun nga lang ang kinaiba, ulwa.
<laughs>
Mm.
Ay, kaya, kaya hindi ulwa ay naka-full ang ano niya.
Kumbaga dito, mga kaibigan namin, gaano kayayaman.
Ano gayon?
Mga fifteen Pro, fourteen Pro, Pro Max po.
Kaya nga eh. <laughs>
Ano pa Pro Max? Ano fourteen Pro Max.
Kung alam ko ang tagal na.
Puso ko ay tumitibok.
Normal ako lagi.
Ayan na. Uh, <laughs> ang ating almusal.
Hello po sa inyong lahat. Mag-aalas onse na. Pinilit ko sadyang ano, pinilit ko sadyang matulog muna kami ni Richard para konting oras na lang ang ipagtitiis ko ng gutom. So nag-message na po ako kay Christy, dapat nung kami tutulog kagabi, di pa po. Pero minabuti namin dito na lang. Iyon, medyo nagugutom na tayo. Kinain natin kanina alas alas sais, di ba? Pero tiis, tayo po ay nakaschedule for M R I ngayong alas dos. Pero kinakailangan daw yata namin tumambay na ron sa Mediatric sa Lipa ng alas dose. So titignan namin kung may masasakyan kami ng tricycle or magpapasundo kami. Ako naman kasi yung taong hanggat maaari ayoko makaabala. Kaya baka maghanap na lang kami ng tricycle papunta sa bahay ni Ate Christy. Yun. Sasama kayo sa amin. Papunta ka na Ate Christy hanggang sa Lipa. Okay, siyempre magkakakalas. Mas relax ako kapag kasama ko kayo. Pero siyempre, taranta tayo pagkasama natin to. Charang! <laughs> Ayan. Ano yung ginagawa mo niyan? Saris.
Na, na, ang bigote po. <laughs> Dinubuan na po ako ng bigote talaga sobra. Aray ko.
Oh, baby.
Tita, may bibigay pa ko sa inyo.
Oh? Ano yan? Para sa akin ba yan? Ah!
Meron pa po.
<laughs> Thank you, Bunso. Kabait.
Sinulat ko po.
A bear? Local hippie craft. Ay, ito yung nasa ano ah. Yung nasa lalagyan ng kape. <laughs>
Hmm.
Bakit malaki nga po? Love you, Mati.
Love you.
So yun. So iba-iba yung ano, iba-iba yung feeling kapag kasama natin ang ating mga kaibigan na doon talaga namang tumawa na tawa, tumawa na tayo ng tumawa, hindi kagaya dati na tayo lang mag-isa. So talagang dahil man naisip natin lagi na lang yung mga sakit, mga ganun. Nawawala ng kaunti, totoo yun. <laughs> Ah, sige po, magagayak na kami at makalarga na kami doon.